Sorry ass DJ.
Hello guys, nandito naman ako sa aking channel. Welcome po sa panood nyo. At maraming maraming salamat po sa panood ulit. So nandito po ako ngayon sa hotel ng pusa o cat boarding. So maglilinis po ako dito. So ito po yun, papakita ko pa sa inyo guys. So ito po yun. So yan po, hotel ng pusa. Yan. So nandito po yung mga pangalan ng pusa. So si Linux. So nandito po siya sa loob. Tapos yan po si Adlaw. Yan po, nandito po sa loob. Yan po siya. Si Charcoal. Kulay itim po kasi siya kaya Charcoal. Tapos nandito po si Bogs sa loob. Ayan. Hi Bogs. Andiyan po siya sa loob guys, di makita. So dito po tayo. So nandito po si Brody. So Brody, hi. Yan si Brody po. Yan. So lalabas po siya. So kailangan di makalabas. Tapos nandito din po si George. Yan po si George. Yan. Tapos si Seeds po. Nandito si Seeds. Kaso medyo matapang po si Seeds. Yan. So si Queen po, oh, kakuha lang. So kinuha na ng may-ari. So ito po, kung gusto nyo po magpapaalaga ng pusa, so welcome po kayo dito. So mabait po ang may-ari dito. So inaalagaan po namin. At saka nilinisan ko po ng maayos yung mga kids nila, cabin nila. So ito po yung cabin nila ni Adlaw. So lilinisin ko po. Umpisa na po linis kay Adlaw, guys. So may mga laruan din po siya dito, sa mga laruan. So nandito po yung mga yan. Yung mga laruan po niya guys. Oh. Yan. Kasi kailangan din po ng pusa mga laruan. So ito, mayroon din po siyang kumot. So papagpagan natin yung kumot kasi medyo mabuhok na yung kumot niya.
Ayan guys, yata marunong magtupi. Magulo lang po, ang gulo lang po guys. So ito yung ginagawa ko po, binabras ko sa para mawala yung mga buhok-buhok. So ito po yung ginagawang tulugan ng aming alaga. Ayan guys. Tapos ito po. So yung litter nila, so yung ihian tahian, ito po yung guys, so papakita ko po sa inyo. So dito po yun, oh. Yan, dito po yung tae niya makikita guys. Yan. So pag nagbuo-buo po siya guys yung tae niya pag ano. So yan. Actually hindi po siya mabaho kasi ano lang po ito, kumbaga sa ano, pagkain naman to ng mga pusa, so hindi siya mabaho. So madali lang po kunin yung ano niya. So ito nagbubuo siya. So pakita ko, kailangan baba konti. Yan, ito ang makita. So madali siya kunin. Yan. Tapos tinatapon ko po siya ng maayos guys, ito po nilalagay sa plastic para maitapon ng maayos. So ito yung litter box niya. Yan. Yan. Yan, tapos lilinisin ko na po ito yung mga pagkain niya. So papalitan ko to, tapos yung inumin niya. So kailangan labas ko po muna kasi i-ano ko to. Lilinisin ko. Ayan, guys. Ayan. So ito gagawin ko para paano maglinis ng kabi ng pusa. So, ito guys. So, papasok ko sa loob kasi may mga ano dito. May mga litter na natatapon. Ayan guys. So dito na naman tayo. Yan.
Ayan na guys yung ilalim ng pusa. So kailangan malinis pa rin dito guys kasi yung mga buhok-buhok dito tsaka ano, yung mga pagkain niya naiiwan. Kailangan mapunasan ng maayos. Yan. So ito na. Medyo nawalisan ko na siya guys. So ito na yun. Yan. Walisan ko na siya. So ito tungtungan niya sa taas. Yan. Tapos dito sa ilalim yung taihan niya at saka ihian. So ngayon i-alcohol ko po siya para talagang ma-disinfect ko ng maayos. Ito guys, alcohol. So, alcohol ko siya. Sa taas ko konti para makita niya. Kasi medyo madilim pag nasa loob. Yan lang. Guys. So kailangan ma-alcohol siya ng maayos guys. Tumawisik ka ng maayos. Kailangan mapulido talaga ng maayos yung ano. Yan. Yan, medyo madilim. So ito kailangan lagay ng alcohol dito para pati dingding. Pati dingding guys, kailangan lagyan ng alcohol para ma-disinfect ng maayos. Para talagang yung pusa hindi magkakasakit talaga. Sisiguraduhin talaga ng linis na maayos. Yan guys. Yan. So medyo madilim tayo kasi nasa loob tayo ng cabin. Medyo mabango na. <laughs> Yan guys. So kailangan bawat kanto kung saan yung pwedeng may posibilidad na sasandal yung pusa, malilinisan siya kasi para hindi siya madadapuan ng bakterya. So kailangan linis guys.
Ayan. Medyo okay na po tayo. So after guys, ibalik ko na tong ano, tong kumot niya. Kumot ni Adlaw. So guys, kailangan din ng kumot ng pusa kasi kailangan alagaan ng pusa ng maayos. Kailangan maayos ang higaan niya para talagang alam ng may-ari, iniingatan namin yung pusa dito lahat guys. Sobra ang pag-iingat po namin. So sa pagkain, so lagayan niya ng ito guys, yung kanya, binalik ko na po ito. Pero dadagdagan ko pa yan ng ano, liter niya. Para dyan po siya iihi at saka tatae. Then ito po yung guys pagkain niya. So lalagyan ko na po yung pagkain niya.
Wow.
Yan. Yan, tapos tubig. So kailangan kong lagyan ng tubig. So ito na guys yung tubig niya. So papalitan ko na ng tubig niya guys. Kailangan yung tubig niya guys bago, bago lagi yung tubig niya para laging malinis yung tubig. Tsaka palitan lagi para, at saka kailangan punong-puno para alam natin na umiinom talaga yung pusa. Ayan. Okay, malinis na. So balik ko na guys yung laruan niya. Ito laruan. Ayan. So yun. Yan, malinis na. Yan, pwede na siya. Pero nasa loob kasi ng kwarto yung si Adlaw, nasa loob ng kwarto. Tsaka din si Linux nasa loob din ng kwarto. So mamaya pakita ko guys kung yung mga alaga namin dito. Okay guys, natapos ko na po lahat ng paglilinis. So bali walong cabin po ito. So yan. So hindi ko na pinakita lahat kasi medyo pare-parehas lang naman ang linis. So nagpakita lang ako ng isa kung paano yung linis ito. So okay na rin siya yung nilinis ko kanina na pinakita ko. So yan na may kumot siya para halimbawa pag giniginaw yung pusa, tapos dyan siya, tapos matutulog, higa siya dyan, tapos bibigyan din natin ng laruan, paborito niyang laruan. Ito guys, ah. Sa laruan niya. So yan, tapos may tubig na rin. Tapos kailangan puno lagi guys ng tubig para sigurado talaga iinom siya. Tsaka yung may pagkain lagi para hindi magugutom. Yun guys. Yan, medyo okay na. Tapos kaya po siya. Yun guys. So, Yan. So hotel po to ng pusa o cat boarding. Ko rin sa inyo guys kung paano magwalis ng mabuhok yung sahig. So kailangan maingat tayo kasi hindi pwedeng walis lang walis tayo guys, kasi pag may proseso din tayo pagwawalis, hindi yung makatanggal lang tayo alikabok, okay na. Meron po tayong proseso sa pagwawalis. Pag medyo maalikabok guys, so diretso dustpan o kaya sa mga buhok. So ito guys, tuturo ko sa inyo kung paano. Ganito yun. Pag nagwawalis tayo guys, so pa sigsag ang walis natin para yung buhok hindi siya magliliparan. Kasi sa Ayan guys, oh. Pakita ko sa inyo guys yung mga nakukuha niyong dumi, oh. Nandiyan sa ilalim ng ano. Kaya mas mabilis siya. Hindi siya magliliparan kasi nasa ilalim siya ng walis. So yan, oh. Papakita ko sa inyo. So damputin nyo lang yan. So diba, mas madali. Ayan guys, medyo madilim. So mas madali, damputin nyo lang to. Yan, oh. Mas madali nyo makukuha yung alikabok niya. So ganun lang guys, paulit-ulit lang yan. Hanggat sa medyo makuha nyo lahat ng dumi. So yan. Yan guys, ganyan. Pag may tsinelas, tabi na lang. Yan, tapos ganyan pa rin guys, sigsag pa rin. So yan. Para yan sa mga mabuhok, kay maalikabok, nasahig. So ganito lang pagwawalis guys, para hindi siya magliparan. Kasi pag nagliparan yan guys, pag alis nyo, alikabok babagsak. So ito pa rin, alikabok pa rin yan. So yan guys, oh, nakuha nyo pa rin, oh. Yan. So kailangan talaga medyo may proseso rin sa pagwawalis guys, hindi yung walis lang walis lang tayo kasi magliliparan ang alikabok niyan saka buhok. So yan, medyo so mabilis ko sa makukuha yung linis guys, oh. It's playtime po tayo. So andito po si Charcoal. So lalaruin ko po muna siya kasi ito yung oras ng laro namin. Yan. So pinaka-exercise po nila to guys. So kailangan din po exercise yung mga pusa para hindi sila naiinip din sila, kaya naboboring. So kailangan ilaruin din sila. So ito. Ayan po si Charcoal. Yan. So andun po si Adlaw guys. So andun po si Adlaw. Adlaw kasi ang linis-linis ng kulay. Yan si Adlaw. Yan. Meron po sa kanyang tunnel. Kamot-kamot tayo Adlaw. Adlaw. Linux.
Okay guys, maraming maraming salamat sa panood sa aking videos at huwag po kalimutan pindutin po ang notification bell button, click here, and then subscribe po, share na share po mga kaibigan. God bless po sa inyo lahat. Ako po si Nilo Castulo on TV, nag-iwan po ng isang mensahe. Habang may buhay, may pag-asa dahil God is good all the time. Thank you. Bye-bye.